Kailangan na kapag sasaway niyo yung dog, naunahan niyo yung saway yung kanyang, kunyari, tingin pa lang, ano? Tingin pa lang. Kasi ang mga dog, bago mag gumawa yan ng uh, aggressive behavior, di ba tumitingin yan ng masama at uungulan at sa kanya susunggaban o kakagatin. Hello mga kadog lovers, hello mga ka-newbie, welcome po muli sa ating channel sa Pet Vlog Unlimited. Ngayon ikasama po natin si Amity. Hello Amity! Si Amity po bagong member sa ating kennel. Si Amity po ay isang Jack Russell Terrier na wrap coat. Yan. Ang mga Jack Russell Terrier po kasi mayroong tinatawag na mga smooth coat. Kung nakikita po nyo sa ating channel dati, sa ating video, yung mga una kong Jack Russell na smooth coat, ano po, yung makikinis lang yung balahibo. So guys, alam nyo, bago pa ako nag-alaga ng Belgian Malinois, or sa umpisa pa lang, mayroon na rin po akong Jack Russell Terrier, pero hindi po natin, hindi ko po ito pinapakita sa ating channel. Actually, ang una ko pong mga video, kung nakita nyo doon sa pinakaluma-luma pa ng ating channel ay mga, mga J R T, ano po. So, naisip ko na muli na mag, uh, palahi ng ganito mga lahi ng dog. At meron po mga subscriber tayo na nakakagusto, uh, nagre-request para sa ganito pong lahi. Kaibahan lang ito po, si Amity is uh, wrap coat na, na po. Uh, ito po yung malago yung balahibo. Si Amity po ngayon ay on heat. Ibig sabihin, naghihintay lang po tayo ng peak ng kanyang heat, uh, uh, mga ninth day ng kanyang heat. Pagka i-breeding po natin siya, ihahanap natin siya ng uh, magandang kapareha para magkaroon naman ng ibang mga line. Gusto ko rin lang i-share kasi sa inyo mga dog lovers na kung nakikita niyo yung mga Belgian Malinois na mga dog na mayroong matataas na prey drive is ay mas matataas po ang drive ng mga Jack Russell Terrier. At ang mga Jack Russell Terrier din po ay may mas magagandang nerve kaysa Belgian Malinois. Matatapang po sila. In terms of, hindi naman sabihin natin aggressive, ano, matapang sila, hindi sila basta natatakot sa anumang mga situation, hindi sila nervyoso, matatalino sila, maliliit at sobrang energetic. Energetic na po at sobrang liksi nila. Sa katunayan, ang mga Jack Russell Terrier ay ginagamit din bilang mga bomb sniffing dog. Siguro na, na kilala niyo yung si J R T na si Happy na naka, nakahuli ng milyong-milyong halaga ng shabu dito sa Pilipinas, ano, si Happy. Okay, so bakit ba natin ni pinaplug o bakit natin pinapakita sa ating channel?
Si Amity o ang isang Jack Russell Terrier. Kasi guys, alam niyo yung pag-aalaga ng dog, kung paano ito pinalalaki, yung mga pamamaraan, is halos pare-pareho naman, ano po, yung pagkikare sa kanila. So ibig sabihin, kung mag-share ako ng tungkol kay Amity o sa mga ganitong lahi ng dog, pwede pa rin tayong makinabang kahit ano pa yung ating mga naalagang breeding, ano po. At isa pa guys, alam nyo, uh, marami nagtataka, uh, paano ba pagsasamahin? Gusto natin itong banggitin sa topic natin, ano po. Paano natin pagsasamahin yung dalawang dog nang hindi sila nag-aaway? Lalo na po kapag yung kaganito, Belgian Malinois, Jack Russell Terrier. Kung mag-away yan, di po ba mukhang agrabyado yung Jack Russell Terrier? At sa, kasi maliit lang sila. O, totoo po yon. At ang uh, delikado pa po niyan guys, no? Kung bakit uh, magiging agrabyado, is sapagkat ang mga Jack Russell Terrier nga po, matatapang sila. So kahit maliit sila, hindi sila umaatras. So agrabyado talaga sila. Pwede silang mapatay o masugatan ng malubha sa ganong mga uh, sitwasyon. So paano natin ginagawa iyon? Siguro nakikita nyo sa mga una ko pang video, may mga Belgian Malinois ako, may kasama mga Aspin, may mga kasamang Jack Russell Terrier, at iba pang maliliit na mga breed ng dog na hindi sila nag-aaway. Actually, normal po sa dog yung away, eh, no? Kasi mga territorial sila, lalo na kapag ka dinala mo yung bago mong dog sa inyong bahay na hindi niya kasamang lumaki, eh talagang asahan natin mag-aaway po sila. Pero doon sa mga nagtatanong, may mga question din po dyan, ano, ano pong gagawin ko kasi aggressive yung dog ko doon sa ibang aso. Guys, alam nyo, ang sagot dyan ganito. Meron kasing iba't ibang level ng aggression. Kung yung dog nyo ay aggressive dahil meron siyang masamang karanasan o experience mula nung puppy pa siya, baka po nakagat siya ng mga adult dog, inaway siya. So, na nakaapekto sa kanyang nerve, at habang lumalaki siya, nagiging nervyoso siya at nagagalit siya sa ibang mga dog. Mahirap pong alisin yung ganyan na uri ng aggression na basta na lang nangangagat ng ibang dog kahit walang sabi-sabi at uh, mabait siya sa tao pero galit siya sa mga kapwa niya dog at talagang nangangagat siya. Hindi basta nangangagat, talagang may intindi siya siyang makasakit o mapatay ang iba pang aso. Kung ganun po ang situation, ano, mga kadog lovers, kaya naman niyang i-correct. Pero kung tayo po yung mga baguhan, uh, kadalasan kadamihan ng ating viewers ay mga newbie, mga beginners, eh, mahihirapan po tayo. Para sabihin ko po sa inyo totoo, hindi kayang alisin ng isang baguhan o ng isang newbie ang aggression na nasa ganoong level. So, kailangan din yan ng mga dog behaviorist na sinas tinatawag. Ano po? Siguro nakakapanood kayo kay uh, Alvin. Uh, mahusay siya sa pag-correct ng mga behavior ng ganong mga aso. Pero kung sabihin naman natin na yung aggression is dahil lang territorial siya, normally, mga normal na aggression, uh, dahil uh, hindi pa lang sila magkakilala, ang sagot lang yan guys, yung correction. Yung timing kung kailan mo i-correct yung ngayong uh, yung tinatawag na aggressive behavior niya. Uh, ang mga dog po kasi, Lalo na po yung mga Belgian Malinois guys, is napaka-sensitive nila sa reprimand o sa tinatawag na saway o correction. Kapag naunahan mo sila, nasaway mo bago pa niya magawa yung isang behavior, tinatandaan niyang mabuti yan at ayaw niya yon. Kaya talagang hindi niya gagawin yon. Ano po? Napansin niyo, kapag nasaway niyo ang uh, mga dog natin, nauunahan natin lagi siya, is uh, aloof siya, talagang parang takot siya na gawin, ulitin uli yon. Pero madaling sabihin yon, pero mahirap pong gawin. Timing po ang susi dyan. Kailangan na kapag sasaway niyo yung dog, naunahan niyo yung saway yung kanyang, kunyari, tingin pa lang, ano? Tingin pa lang. Kasi ang mga dog, bago mag gumawa yan ng uh, aggressive behavior, di ba tumitingin niya ng masama at uungulan at sa kanya susunggaban o kakagatin. Dapat mauunahan natin lagi yan. Dapat ay uh, mahalata natin, ano po, ano ang tawag doon? Yung bago pa lang, maisagawa yung kanyang behavior, aggressive behavior, maunahan na natin at mai-correct na yung aso, either paghila sa leash, pagsit-sit, o pagsasabi ng no. At dapat po ay consistent tayo sa paggawa niya, lagi natin gagawin. At madali lang yan, hindi aabot ang isang linggo, kung lagi natin ginagawa yan, makikita nyo, at hindi magpapakita ng uh, aggression ang ating dog sa kasama niya na aso. Yan ay kung walang problema po sa nerve. Pero kung may problema, kagaya natin sinabi kanina, eh baka kailangan po diyan ng expert, ano po. At kung minsan, kahit na ituwid na natin yung aso, nagkakaroon pa rin ng pag-aaway ang mga dog natin. Pero ibang, ibang aggression na yon, ano po, hindi talaga ito yung mahirap solusyonan. Halimbawa, kapag mayroon kang dalawang lalaking dog, pagkatapos mayroong on-heat na dog sa baha, uh, sa nakasama nila, posibleng mag-aaway sila o kaya sa pagkain. Pero ang maganda dun guys, ano, kapag na-establish natin ng maayos yung, pag, yung correction, yung naipakita natin sa dog na tayong alpha, hindi po sila basta nag-aaway kapag nasa harapan natin. Ganyan ang mga aso ko, no? Aloof sila, hindi sila pwedeng mag-away kapag nandun ako sa presence o na nandun ako. Nag-aaway sila siguro kapag wala ako. Ay, isa pong paraan din yun na maipapakita natin yung ating pagka-alpha. Tandaan, yung pagiging uh, pinuno, no? O pack leader natin, ay napakahalaga para makontrol yung aggression kung meron tayong isa o higit pang mga aso sa bahay. Pagiging consistent, no po, sa pagtutuwid, sa pagkukorek ng, ng behavior nila, at pagpapakita rin, no po, ng good leadership ay mga susi po yan upang maiwasan yung tinatawag na aggression. Lalo na kung may mga maliliit na dog sa ating bahay. At alam nyo guys, no, ito isi-share ko sa inyo, ang mga Belgian Malinois po ay mayroong isang ugali yan na hindi sila nagpapakita ng aggression doon sa mga dog na alam nila na hindi threat o banta sa kanilang pagka-leader o sa kanilang pagka nakatataas, higher ranking, no po. Kaya kung normally ang mga Belgian Malinois, kapag sinamahan mo yan ng mga Shih Tzu, Jack Russell Terrier, o maliliit na mga breed ng dog, hindi nila nagpapakita ng aggression. Normally po, no? Kasi alam nila na hindi naman yun banta sa kanilang pagiging uh, higher ranking pack members. Pero yung mga kagaya nila, ka-level nila, kagaya ng German Shepherd, at iba pa mga kasing lalaki nila, doon sila madalas nagpapakita ng aggression at doon nangangailangan yung pagpapakita natin ng pag mahusay na pack leader upang maiwasan yung pag-aaway o dog fight na tinatawag sa ating kennel o sa ating bahay o naman yung mga lugar na kung saan nag-aalaga tayo ng mga aso. Pero tandaan mga kadog lovers, mga ka-newbie, yung away ng mga dog, normal na nangyayari yan. Ano man yung ating pagsisikap na gawin, is talagang kumisan ay nag-aaway sila. Ano po, at nagkakaroon ng pinagdahilan kung bakit sila nag-aaway. Pero kung nadisiplina natin sila, meron silang mga obedience training, at uh, tama yung pagpapalaki natin sila, nalilimitahan at nakokontrol yung ganyang pag-away. Isang sit-sit mo lang, hindi sila makakapag-away kapag nandoon ka sa kanilang presence. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito, ano? Para doon sa mga nagtatanong, problema nila, nang-aaway ang kanilang dog, lalo na yung maliliit. Kapag inaway, kawawa po yan sa mga Belgian Malinois, talagang masasaktan sila ng husto. So ang solusyon lang, talagang kailangan meron tayong mga basic na kaalaman, disiplina, at uh, tamang paraan ng pagpapalaki sa ating mga dog upang maiwasan yung ganong tinatawag na aggression o dog fight sa ating bahay. So para sa mga bago pa lang po sa ating channel, paki-like na po ng ating video, paki-subscribe na rin po at paki-hit ng notification bell upang sa susunod nating mga upload ay ma-notify po kayo. Si Amity nga pala po, para sa mga interesado na magkaroon ng Jack Russell Terrier, i-mate po natin siya sa isang standard din. No? Mga pandak sila. At, pero siguro yung medyo smooth, no? Yung coat para maglabas sila ng tinatawag na broken coat. I-upload din po natin sa ating channel upang makita nyo at uh, pwede na magkaroon din kayo ng ganitong lahi ng dog na nakakatuwa po ang mga Jack Russell Terrier. Napakatatalino nila, napaka-hyper nila, at higit sa lahat, ang mga Jack Russell Terrier na ito ay kilala sa kanilang pagiging matalino nga po ng mga aso. Okay guys, thank you so much. Thank you for watching this video. Have a nice day.